Ito, guys. Dito sa lagayan ko, guys. Guys, magandang umaga, guys. Punta na naman tayo, guys, sa laot, guys. Pareho kahapon, guys, oh, ang araw, guys, oh. Sobrang mainit. Umaga pa lang. Ito, guys, matagal umandar ang makina natin, guys. Ito, salamat, guys, at umandar, guys. Ito na, guys. Daanan natin muna ang payaw natin, guys, kasi baka magpahuli na ngayon. Sige, guys, mamaya na lang ulit, guys, pag ano, pag nakapwesto na tayo, guys. Mamaya na lang, guys. Sige, guys. Okay, guys. Bye-bye, guys. Maraming salamat sa pagsubaybay, guys. Mamaya na lang ulit, guys.
A few moments later.
Hello, guys. Magandang tanghali, guys. Ito na naman tayo, guys. Bumalik tayo sa bahura na pinanagatan natin kahapon. Kay ano, dinaanan namin ang payaw natin kanina. Nanagat mi sandali, walang pahuli, guys. Kaya pumunta na lang kami dito sa pinanagatan natin kahapon, dito sa may bandang Busalis, may bahura, guys. Dito tayo sa may bahura ngayon. Ito, guys, mayroon pa ring mga napahuli minsan. Mga isda sa bahura, guys. Kailangan painan, guys. <clears throat> Kailangan ang pain, guys, kasi pag walang pain, walang nasibad, walang nahuli. Huminto, huminto na, guys, ang pahuli, guys. Matumal pa rin, guys. Dito lang kami nakaisda kahapon, guys. Banda dito. Kaya binalikan namin ngayon. Wala na rin, guys. Ito ang bagong nahuli ko, guys. Ito, guys. Dito sa lagayan ko, guys. Ito, guys, oh. At sige, guys, mag-video na lang ako mamaya, guys, pag dating na doon sa tabi, sa may bahay. Dito lang muna, guys. Kasi mang-ano pa kami, guys, mangisda pa. Sige, guys, dito na lang, guys. Bye bye, guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
So guys, magandang hapon, guys. Ito ang nahuli namin ngayon, guys, 11 pinggan. Kaipon pa rin, guys, kahit matumal kaninang umaga. Ngayon ng tanghali nagkahuli, guys. Ito, guys, 11 pinggan, guys, lahat, guys. Ito. Itong klase, guys, sa isda sa bahura, guys, oh. Itong mga klase, guys. Isda sa bahura, guys.
Guys, oh, halo-halo. At dito lang muna, guys. Bukas na naman ulit, guys. Sana hindi kayo magsawa, guys. Maraming salamat, guys, sa pagpanood. Bye bye, guys. Ingat kayo palagi.